Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning and welcome sa aking munting channel. Umamin na rin ito ngang si Marites na wala na nga siyang nararamdaman na pagmamahal dito nga kay Rigor, at ito ang inamin niya sa harapan nito ngang si Ramon, kung kaya't dito nga ay nasabi ni Ramon na handa siyang maghintay hanggang sa tuluyan nga siyang mahalin nitong si Marites. At ngayon ay hindi na alam ni Marites kung ano ang kanyang gagawin habang siya ay nakasakay sa jeep. Ay nasa isip niya na pasensya muna Ramon, hindi ko pa kayang mahalin ka, dahil mas pipiliin niya muna ang kanyang anak. At ngayon ay once na maging maayos na ang kanyang mga anak, ay dito naman niya pagbibigyan ang kanyang sarili para naman maging masaya at lumigaya siya sa piling nga nitong si Ramon. Saan kaya hahantong ang pag-iibigan nitong ngang si Ramon at ni Marites? Humantong kaya ito sa kasalan? At ano naman kaya ngayon ang gagawin nitong ngang si Rigor once nga na malaman niya at aminin nitong ngang si Marites sa kanyang harapan na wala na nga siyang natitirang pagmamahal kahit katiting sa kanya, dahil puro na lamang paghihirap, pagdurusa ang kanyang dinaranas sa piling nga nitong si Rigor Dimagiba. Kaya dapat lamang, Marites, na ikaw naman ay maging masaya at lumigaya sa iyong buhay dahil wala ka na nga naranasan kung hindi nga pighati. Puro luha ang ibinibigay sa iyo nitong si Ramon. Kaya ngayon, piliin mo namang maging masaya at maging maligaya at maramdaman mo at maranasan mo ang tunay na ligaya at sarap ng buhay sa mundong ibabaw. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!